Serbisyong professional ba ang hanap mo? Ang Professional Regulations Commission, Rehiyon Mimaropa, ay meron ng tanggapan dito sa ating lalawigan. Ang Occidental Mindoro Service Hub, magkatuwang na itinatag ng lokal na pamahalaang bayan ng Sablayan at ng PRC upang mapaglingkuran ang ating mga professionals sa iba't ibang level at programa ng PRC dito sa ating lalawigan. Dito ito mismo sa Sentrong Bayan ng Sablayan, matatagpuan sa MDRRMO Building, Barangay Poblacion, Sablayan, Occidental Mindoro, tuwing ikatatlong Martes ng bawat buwan at maaari pang madagdagan ang araw ng serbisyo depende sa dami ng kliyente. Narito po ang mga manggagawa ng PRC sa bayan ng Sablayan upang tayo po ay mapaglingkuran.
Isa pong pinagpalang araw ngayon dahil nailapit po sa atin ang PRC. So, nagpapasalamat din po kay Mayor Bong dahil sa programang ito.
So eto, narito na ang aking PRC license na agad-agad kong na-process.
Maraming maraming salamat po sa PRC kasi PRC Sablayan kasi mas napabilis po ang proseso ng aming mga papel. Maraming salamat po.
Nakapag-renew na ako ng aking lisensya. Nakakuha na rin ako ng Certificate of Rating, board rating, at nakapag-authenticate na rin ako ng PRC ID ko at saka ng board rating ko. Nagpapasalamat ako sa PRC Sablayan kasi mabilis din yung process nila dito. Thank you so much po!
Na po, napaka-convenient po na may PRC na sa Sablayan. Mas mabilis ang transaksyon compare sa kung saan pa siya mag-schedule. Nagpapasalamat po kami kay Mayor Bong at sa kanyang mga kasamahan. Ganon din po sa PESO. Mababait at mabilis kausap, madaling kausap. Salamat po, may PRC na na-renew from 2019, 2025 lang na-renew dahil mayroon ng malapit na PRC office para mag-accommodate ng aming mga kailangan. Thank you very much.